Police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Ang sabi ni Claire, si VP Sara daw ay fake news. Nagtanong ang reporter ng Net25 patungkol kay First Lady Liza Marcos. Ang sagot ng palasyo, ang layo.
From your previous briefing, sinabi niyo po na sa kanya pala nanggaling ang fake news, referring to Vice President Sara Duterte. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang kay First Lady. With that po, wala po bang plano ang Marcos administration na sampahan po ng kaso si VP Sara o kaya po ay paimbestigahan sa Kongreso or sa NBI, PNP-CIDG, kung sinasabi po ninyo na siya ay fake news peddlers?
Sa ngayon po, wala pa po. Wala po.
Thank you. Next question, Ivan Mayrina, GMA7.
Pinutol agad yung tanong, sayang walang nag-follow up na reporter. Sana tinanong ng mga reporter pagkakataon na yun na anong ginagawa ni First Lady sa Amerika, kung bakit siya bumalik dyan, kakauwi pa lang niya dito sa Pilipinas. Kung totoo ba yung mga aligasyon sa kanya na mayroon siya pending under investigation dyan sa Amerika. Sayang tong mga reporter hindi nagpa-follow up, dapat vlogger ilagay dyan. Nasaan na ba yung mga dating reporter ang iingay dati sa mga Marcos? Puro Duterte lang, puro Duterte lang. Wala na nga sa power ang mga Duterte.